Ginulat si Seolhwi ngayon ng mensahe ng system. Hindi niya inaasahan na magkakaaberya at hindi niya magagawang gamitin ang wind element technique na ito na nagmula kay Chienma. Sinabi sa kanya ng system na merong stats requirements para matutunan ang teknik na ito. Kinakailangan na meron siyang tatlumpung libong health at limampung libong chi para magamit ang teknik na ito. Napakamot ulo na lang si Seolhwi dahil mukhang malayo pa sa katotohanan bago niya ito magamit. Ne wala pa sa kalahati ang stats niya ngayon kaya't marami pa siyang kakaining pills para ma-reach ito. Nahihinaan pa rin si Seolhwi sa sarili niya. Gayunpaman kailangan niya makaisip ng paraan upang magkaroon ng advantage at malagpasan ang pagsubok na ito. Kinakailangan na niyang matutunan kung paano magamit ang Grand Ship Sword technique niya dahil bukod sa napakalakas ng sword aura nito ay hindi ito nagko-consume ng chi sa tuwing ginagamit niya. Ito na para sa kanya ang pinakamalakas na skill na natutunan niya ngayon. Pumosisyon si Seolhwi para makapaghanda sa kanyang pag-ensayo. Binunot na niya ang kanyang espada, puno ng determinasyon sinabi niya sa sarili na kailangan niyang malaman ang sekreto ng Sohwe School at ang teknik nito na Grand Ship Sword. Muli nang naulit ang mga pangyayari. Unang araw niya sa Martial Art Academy. Nakilala niyang muli ang especially iyang si Jeon, na siyang naatasan ni Gunma na maghatid kay Seolhwi sa academy. Muli siyang binigyan ng booster pill na kayang i-boost ang kanyang chi na para bang nag-train siya ng sampung taon, kanya na itong kinain at umangat na ulit ang kanyang stats. Kasabay nito ay naging beginner level na din ang kanyang Joksu School. Muli siyang nagpasalamat kay Jeon. Ito na ang pagkakataon niya para mapataas ang kanyang chi at mapa-level up ang kanyang mga skill sa beginner level. Ito ang magbibigay sa kanya ng mas malaking chance ang makasurvive sa loob ng military academy. Naglakad na silang muli ni Jeon papunta sa academy. Gaya ng dati ay itinuro na lang ito ni Jeon sa kanya at sinabing hindi na siya susunod at uuwi na. Parehas na parehas ang lahat ng mga nangyari sa nakaraang buhay niya. Inabangan naman ni Seolhwi ang paglabas ng system window. Gaya nga ng inaasahan niya ay lumabas na nga ito. Nawala na ang pangalawang option marahil siguro ay nasa kanya na ang Shadow Slicing Sword na itinago niya sa kanyang toolbox. Ang tanging pagpipilian na lang niya ngayon ay ang option na hingi ng Flying Dragon Pill o tumawa lang ng malakas. Parehas tricky ang dalawang natitirang option. Pero hindi niya alam kung anong mangyayari kung pangatlo ang pipiliin niya. Kaya't ang kanyang pinili ay ang hingin ng isa pang pill, ang Flying Dragon Pill. Bumalik na ang eksena at muli na silang nakagalaw. Sinabi na ni Seolhwi ang option na napili niya. Napahinto naman si Jeon sa paglalakad niya dahil sa sinabi ni Seolhwi.
Muling tinanong ni Jeon si Seolhwi kung ano ang sinabi nito. Sinabi naman ni Seolhwi sa kanya na baka hindi lang siya nasabihan ni Gunma pero ipinangako daw ni Gunma sa kanya na bibigyan siya nito ng dalawang pill. Isang chi pill at isang flying dragon pill. Nais lang malaman ni Seolhwi kung meron bang naibilin si Gunma kay Jeon. Natigilan naman si Jeon dahil di niya inaasahan ito, ang hindi niya alam ay inimbento lang lahat ni Seolhwi ang mga sinasabi niya para mapwersa siyang ilabas ang itinago niyang pill. Nang mapansin naman ni Seolhwi na natigilan si Jeon ay iniba na niya ang usapan at sinabing baka hindi nito dala ang pill. Humingi siya ng paumanhin kay Jeon dahil last minute na niya ito sinabi. Pero kung makukuha niya ito ay pwede na niya raw itong diretsyong ibigay kay Seolhwi. Dali-dali namang nilabas ni Jeon ang pill na kukupitan niya sana. Mukhang takot din ang isang ito kay Gunma. Natuwa naman si Seolhwi dahil tama ang system at madadagdagan pa ang kanyang stats. Nagpasalamat siya kay Jeon dahil iniabot niya ito sa kanya. Tinawag naman siya ni Jeon at biglang binigwasan sa sikmura. Umangat ang mga paa ni Seolhwi sa ere sa lakas ng pagkakasuntok sa kanya. Pagkabagsak naman ay napahiga na ito at namilipit sa sakit. Hindi niya inaasahan na bigla siyang babanatan ni Jeon. Habang nakahiga naman ay tinapakan pa ni Jeon ang ulo ni Seolhwi para mas lalong idikdik sa lupa, paulit-ulit niya itong tinapakan hanggang sa magsawa siya. Lumuhod siya para kausapin si Seolhwi at sabihin hindi rin naman makakalabas ang ating bida sa loob ng academy kaya't sayang lang din itong mga pinaggagawa niya. Kung sakali namang swertihin at makalabas ito ng buhay ay ipinangako niya kay Seolhwi na siya mismo ang tatapos sa buhay niya. Wala nang nagawa ang ating bida kundi makinig na lang sa mga trash talk sa kanya ni Jeon. Masyado pa kasing malayo ang agwat ng kanilang mga lakas kaya't hindi niya pa ito pwedeng patulan. Hindi pa sa pantra trash talk natapos ang pamamahiya ni Jeon sa kanya. Dahil dinuraan pa siya nito sa mukha. Dumampi ito sa bugbog saradong mukha ng ating bida. Tinawanan pa ni Jeon ang nakakahiyang kalagayan ni Seolhwi bago siya umalis ng tuluyan. Habang nakahiga sa lupa at sugatan ay kinain na ni Seolhwi ang dragon pill na nakuha niya. Ipinangako niya na kung siya ay makakalabas ng buhay sa academy ay siya mismo ang wawakas sa buhay ni Jeon. Puno ng determinasyon ang kanyang mga mata ang iniisip ang paghihiganti niya. Kasabay naman ng pagkain ng pill at tumaas ng muli ang kanyang mga stats. Nadagdagan ng anim na libo ang kanyang buhay at tatlong libo at limang daan naman sa kanyang chi. Dahil dito ay nagtaasan din ang kanyang mga skill. Ang parehas na Sohwe at Joksu School ay tumaas na sa basic level habang ang Chogaek naman ay tumaas na sa beginner level. Pati ang skill niyang mind reading ay tumaas din sa beginner level. Sa pagtingin niya sa papaalis ng si Jeon ay lumabas ang window system nito at ipinakita ang stats sa kanya. Ang health nito ay labinlimang libo habang ang chi nito ay labindalawang libo.
Nasa kalahati lang ang stats ni Seolhwi kumpara dito. Muli nang hinarap ni Seolhwi ang training supervisor. At gaya ng dati ay pinapili muli siya nito ng mga bamboo sticks. Muling pinili ni Seolhwi ang Shino physical test. Pero bago pa man siya umalis at pumunta sa lugar ng pagsusulit ay tinanong niya ang training supervisor kung bakit tila siya lang ang nag-iisang kumukuha ng test dito. Dahil na rin sa bilang ng mga bamboo sticks na pinapakuha sa kanya ay inakala niya na may makakasabay siya dito sa entrance. Pero wala siyang makita na isang tao. Di naman kaagad sumagot ang matanda kaya't inakala ni Seolhwi na nagkamali siya ng tansya at naging masyado siyang padalos-dalos. Training supervisor ang kaharap niya ngayon. Karamihan sa kagaya niyang na nasa ganitong level ay hindi susubukang questionin ang taong ito. Nagpatuloy na sa paglalakad si Seolhwi at baka magkaproblema pa siya. Bigla naman siyang sinagot ng training supervisor na meron silang sinusunod na pamantayan dito at tumataas ito kada lipas ng oras. Nagpatuloy na sa paglalakad si Seolhwi at sa tingin niya ay merong malalakas na demon warrior dito sa loob ng academy. Mabuti na lang at wala siyang nakakasalubong dito. Mukhang na-assign sila sa ibang lugar at oras. Bigla naman niyang naisip na paano na ang mga malalakas na nauna na sa loob. Hindi na ito masyadong inisip ni Seolhwi at nagpatuloy na siya sa pagpasok. Basta lalaban siya para mabuhay at mas lalo pang lumakas. Standards increase over time. Iniisip ng ating bida kung kinakailangan niyang lumaban sa malalakas na warrior sa lugar na ito. Pero wala na siyang magagawa dahil makakalaban rin naman niya ang mga ito sa ayaw niya at gusto. Ang mas importante ngayon ay makakuha siya ng mas maraming item sa pagkakataong ito para makayanan ang mga kakaharapin niyang pagsubok. Nakapasok na sa entrance si Seolhwi. Nakabalik na siya sa lugar na ito. Alam niyang maya-maya lang ay uulan na ng dugo at aalingawngaw na ang mga sigawan at pagsabog sa loob nitong academy. Sinisigurado niyang maiiba na ang sitwasyon ngayon. Inalala niya na na-ambush siya sa nakaraan niyang buhay nang pumunta siya sa building na iyon. Ngayon ay siya naman ang mang-aambush. Pilit niyang hinahanap ang lalaking umambush sa kanya noon. Pero hindi niya ito makita kahit kanina pa siya naghahanap. Kung tatagal pa siya sa kakahintay dito ay baka maatake naman siya ng iba. Kaya't wala na siyang nagawa kundi magpakita para maakit ang taong ito na umatake sa kanya. Naglakad-lakad siya sa paligid ng building inaantay ang mang-aambush sa kanya at gaya nga ng inaasahan niya ay lumabas na ang warning system. Nung nakaraan ay pinili niyang tumakbo kaya't natamaan siya sa likuran, nangyari iyon dahil wala siyang tiwala sa sarili niya, kayang-kaya naman niya ang lalaking ito na aatake sa kanya. Dahil sa pag-hesitate niya ay nakadamage pa sa kanya ang kalabang kayang-kaya naman niya. Mas lalo na ngayon dahil mas malakas na siya. Pinili na niya ang opsyon na lumaban. Nagpatuloy na ang senaryo. Mula sa taas ng building nagmamasid ang isang lalaki. Umatake na ito sa kanya ng biglaan pero sa pagkakataong ito ay handa na si Seolhwi.
Agad siyang nakapag-react sa pag-atake nito. Madali niyang nasalag ang ginawang pag-atake ng umambush sa kanya. Tinatawanan na nalang niya ito dahil napakahina na nito kumpara nung nakaraan. Natamba naman ang lalaki dahil nag-fail ang pag-atake niya. Wala nang laban ang lalaking ito kay Seolhwi. Isang katibayan nito ay kahit harapan na siyang tinitignan nito ay lumabas pa rin ang system na golden opportunity na nagsasabing nahanap na niya ang kahinaan ng kalaban. Muling nagkaharap ang dalawang ito. Pero ngayon ay naiba na ang pagkakataon. Ngayon ay puno na ng kumpiyansa si Seolhwi sa kanyang sarili. Pagka-excite ang nararamdaman niya sa buhay na ito lalo na sa laban niya ngayon. Hindi man siya natutuwa sa pagpaslang sa kalaban ay excited siya dahil alam niyang lamang na lamang siya ngayon. Natutuwa siya dahil nakikita niya ang improvement niya sa buhay niyang ito ngayon. Habang tinitignan niya ang option ay iniisip niya kung ano ba ang maganda subukan ngayon. Napapangiti siya dahil sumagi sa isip niya ang idea na pwede siyang mag-eksperimento sa system sa pagkakataon ngayon. Sa estado niya ngayon ay alam niyang mananalo siya kahit na anong option pa ang piliin niya. Nasubukan na niya ang pag-atake ng normal at pag-atake gamit ang martial arts. Kaya ngayon ay susubukan naman niya ang huling option na di niya pa nasusubukan. Pinili niya ang option kung saan makakagamit siya ng kanyang toolbox. Sinabi naman ng system na magkakaroon ng tutorial sa paggamit nito ng isang beses lamang. Pinakita ng system ang lahat ng laman ng toolbox niya. Pinapili din siya nito kung medicinal items ba o gears ang balak niyang gamitin. Nagtataka siya dahil wala sa mga ito ang mga Tome Saturday, ang tanging nakikita niya lang ay ang kanyang mga potions at gears. Pinapakita lang ng system ang mga bagay na pwede niyang gamitin sa oras na ito. Napili niyang gumamit ng gear dahil mukhang ito ang nababagay sa sitwasyon. Pinili niya ang Shadow Slicing Sword. Tinanong naman siya ng system kung saang kamay niya ito balak ilagay, sa kaliwa ba o sa kanan. Nagulat siya sa mga option na ito dahil tila napaka-convenient gamitin ito sa laban. Pinili na niya ang kanyang kanang kamay para humawak ng sandata. Muli nang nanambalik sa susunod na eksena. Nagulat ang kanyang kalaban sa nasaksihan nito. Bigla na lang kasing may lumabas na espada sa harapan ni Seolhwi. Maski si Seolhwi ay nagulat sa natuklasan niyang ito. Hindi naman na nagawang mag-react ng kalaban dahil nasa gitna sila ng laban. Agad na itong sumugod para atakihin si Seolhwi. Naghanda na rin si Seolhwi sa magiging laban nila. Sa tingin niya ay mapapakinabangan niya ang pagkakataong ganito kung malapit na masira o nabitawan niya ang sandata niya. Kahit pa magagawa niya lang ito sa tuwing lalabas ang system window ay napakalaking bagay na rin ang natuklasan niyang ito. Tinignan lang ni Seolhwi at inentay na umatake ang kalaban sa kanya. Malayo na ang stats nila ngayon kaya't napakabagal na ng tingin niya rito.
Madali na lang niya itong makakounter. Madali na lang niya itong nag-api. Tinapos na niya kaagad ang laban. Sa isang kritikal na atake ay pumanaw na kaagad ang kalaban niya. Napagtanto naman niya na ang paggamit ng toolbox ay di naman gaano kagandahan kumpara sa kung pipiliin mo ang umatake o gumamit ng martial arts. Mukhang magagamit mo lang ito pagkaunti na ang buhay mo at kailangan mong gumamit ng potion para makarecover ng health. Pero nakakasiguro naman si Seolhwi na sa katagalan ay makukuha niya din ang tamang paggamit ng system window. Kinuha na niya ang mga bamboo sticks na dala ng lalaking ito. Pumunta ngayon si Seolhwi sa mas malawak na lugar. Iniisip niya kung ilan ngayon ang taong nasa loob ng military academy. At ano-ano at gaano kadami ang mga kayamanan na pwedeng makita at makuha dito. Daang-daang nagmasid si Seolhwi sa paligid ng lugar na ito. Mukhang maraming kayamanan ang makikita sa mas malalaking building. Kaya't ito ang unang hahalughugan ni Seolhwi. Mas madali siyang nakakapagtago ngayon dahil sa kanyang skill na cloaking. Nagagawa nitong itago ang presensya mo pero unti-unti nitong inuubos ang iyong chi energy. Mas malakas na nga siya ngayon kumpara sa nakaraang buhay niya pero hindi pa rin siya dapat pakasiguro dahil hindi niya alam kung ano-ano o sino ang pwede niyang makaharap sa lugar na ito. Dahan-dahan na siyang pumasok sa isa sa mga gusali, nang tuluyan na siyang makapasok ay mas lalo pa siyang nag-ingat. Marami kasing blind spot sa loob at baka di niya mamalayan na may kalaban na pala. Agad siyang nagmasid-masid sa paligid. Tinignan niya ang bawat drawer na makita niya. Pero wala siyang nakita ni isang kayamanan. Mukhang hindi magiging madali ang paghahanap gaya ng iniisip niya. Bigla naman siyang nakaramdam ng kung ano. Naramdaman niya na may taong papalapit sa kanya. Agad siyang nagtago, para makapagmasid muna sa kalaban. Ang kulit ng tago ng bida natin, labas yung hawakan ng espada, haha. Hindi niya normal na maririnig ang ganitong kalayong mga tunog pero pati ang pandinig niya ay pinalakas ng skill niyang cloaking. Ginawa ang skill na cloaking para makapagtago ang user. Pinapalakas din ng skill na ito ang iyong pandinig para marinig mo kung may papalapit na bang kaaway. Hindi na siya nagulat kung bakit kasama ito sa skill na cloaking. Unti-unti nang lumapit ang lalaki, walang alam na may nagmamasid sa kanya. Pumasok ito sa isa sa mga silid na para bang alam na niya ang pupuntahan niya. Balak naman siyang sundan ni Seolhwi at sa kanya ito aatakihin pag hindi na ito handa. Unti-unti niyang sinilip kung asa na ang lalaki sa loob ng silid. Sa kapirangot na butas sa may pinto ay napag-alamanan niya na unti-unti na itong gumagalaw pero hindi niya ito makampirma ng lubos dahil kaunti lang ang nakikita niya. Hindi na siya mapakali dahil alanganin din ang posisyon niya. Masyado siyang naka-expose sa hallway at alam niyang napakadelikado nito. Anumang oras ay pwedeng makita rin siya ng ibang tao. Kaya't pinag-iisipan na niya kung kailangan na ba niyang umatake. Dahil mahirap na at baka kailanganin niya pang lumaban sa dalawang kalaban ng sabay.
Buo na ang loob niya, binuksan na niya bahagya ang pinto. Kinakailangan na niyang pumasok at magtiwala sa sarili niya. Nakita na niya ang kalaban na tila may hinahanap na bagay. Nakita rin siya nito pero ito'y nagulat. Siya si Guyeyam, commander ng Mayolsa Company ng Tumultuous Sky Pavilion. Di hamak na mas mataas ang stats ni Seolhwi dito ng halos tatlong ulit. Kahit nagulat ay nakapaglabas pa rin ito ng sandata niya para ipansalag sa atake ng papasugod ng si Seolhwi. Nasalag niya ang atake ni Seolhwi pero dahil sa lakas nito ay nagtamo pa rin siya ng damage kahit napapaano. Napaatras siya para mag-isip ng kanyang dapat gawin at makapagplano ng maayos. Sa kasamaang palad ay natapilok ito sa pag-iwas niya. Na out of balance na ito at tuluyang nang natamba. Hindi naman pinalagpas ni Seolhwi ang pagkakataon at agad niya itong inatake. Tinamaan niya ito ng critical sa dibdib na halos umubos sa buhay nito. Wala nang nagawa si Guyeyam sa bilis ng mga pangyayari. Pinagtataka naman ni Seolhwi kung bakit hindi lumabas ang system window gayong nakita naman niya ang kahinaan ng kalaban. Hiniling na ni Guyeyam na tapusin na siya ni Seolhwi. Tingin naman ni Seolhwi na kaya siguro hindi na ito lumabas ay dahil wala na ring gana pang lumaban ang kanyang kalaban ngayon. Ipinikit niya saglit ang kanyang mga mata para mag-isip. Kinakailangan na niyang tapusin ang taong ito ngayon. Sa pagdilat ng kanyang mga mata ay umagaw sa kanyang atensyon ang isang bagay na nasa drawer. Tingin niya ay isa itong red bean jelly. Muli niyang tinignan si Guyeyam at tinanong kung anong hinahanap niya sa lugar na ito. Hindi naman na ito nakibo at mukhang nawala na ng malay. Mukhang kailangan na niyang tapusin ang lalaking ito bago pa siya makita ng ibang tao at malagay sa alanganin. Nang kanya na itong papaslangan ay laking gulat niya nang biglang lumabas ang isang system window. Pinapapili siya nito kung ano ang gagawin niya. Tapusin na ang kalaban o ay torture ito. Nagulat siya dahil ngayon lang ito nangyari at di niya ito maintindihan. Bigla namang nagtanong si Guyeyam sa kanya kung bakit hindi pa niya siya pinapatay. Mukhang wrong move ka buddy, dapat natulog ka na lang. Napag-alaman ni Seolhwi nagising pa pala ito. Base sa experience niya ay mas mabuting i-torture muna ang bihag kesa paslangin ito kaagad. Lalo na sa sitwasyong ito na marami siyang katanungan. Kailangan niya ang kahit na anong dagdag impormasyon. Sinabi ni Seolhwi kay Guyeyam na alam na siguro nito kung bakit hindi pa niya siya inililigpit ng tuluyan. Nagmaang-maanga naman ito at tinanong si Seolhwi kung ano ba ang ibig niyang sabihin. Hinawakan siya ni Seolhwi sa balikat at nagsimula na ang pang-torture sa kanya. Nagpadaloy ng oras si Seolhwi sa katawan nito. Ang teknik na ito ay tinatawag na bone twist. Ang teknik na ito ay gumagamit ng chi energy upang i-stimulate ang sensory nerves ng kalaban pagkatapos ay unti-unti nitong pinipilipit ang buto na siyang nagbibigay ng hindi mumawaring sakit.
Bagay na bagay ang estilong ito pang torture. Wala nang nagawa si Guyeyam kundi sumigaw sa napakatinding sakit na kanyang nararamdaman. Muli siyang tinanong ni Seolhwi at sinabing ibigay na nito ang sagot na hinahanap niya. Nagmamatigas pa si Guyeyam pero nung sisimula na uli ni Seolhwi ang torture ay bumukas na rin ang bibig niya. Umamin na siya at sinabing merong importanteng bagay na nasa kanyang bandana. Pinakuha niya ito kay Seolhwi at nang tignan ni Seolhwi kung ano ito ay namangha. Lumabas ang system window at sinabing nakatagpo siya ng kapirasong parte ng isang treasure map. Ang isa sa pitong bahagi nito ay hawak na niya ngayon. Nakalahad dito kung saan makikita ang mga treasure dito sa loob ng Military Academy. Muli nang hiniling ni Guyeyam ang kamatayan sa kamay ni Seolhwi. Sinabi naman ni Seolhwi na hahanapin niya ang pressure point ni Guyeyam para gawin ito ng walang sakit at mabilis. Pero nang kanya na itong gagawin ay bigla ulit lumabas ang system window at tinanong siya kung gusto niya pa itong muling i-torture. Napahinto bahagya si Seolhwi. Habang si Guyeyam naman ay hinihintay na ang katapusan niya pero sa kasamaang palad ay mukhang mauudlot ito. Nakakaramdam si Seolhwi ng pagkaasar ngayon dahil mukhang marami pang tinatagong lihim ang lalaking bihag niya.